Para sa ibang mga showbiz couples, ang twenty twenty-four ay taon ng mga puso. Narito ang mga showbiz couples na nabuo, nagkabalikan at nagkaaminan ngayong taong twenty twenty-four. The Philippine Showbiz List presents Pinoy Showbiz Couples of twenty twenty-four. Miles Ocampo and Elijah Canlas. Makailang beses nang naiintriga na nagkabalikan sina Elijah at Miles matapos silang maispatang magkasama sa private events. Unang bahagi ng twenty twenty-four na mapansin ng netizens ang animoy muling pagkakamabutihan ng dalawa. Ito ay base sa larawang ini-upload ng A Very Good Girl director kung saan kasama niya sina Miles at Elijah. Sa nasabing larawan, kapansin-pansing nakayakap si Elijah mula sa likuran ni Miles. Noong May one, naispatang dumalo si Elijah sa twenty-seventh birthday surprise party para kay Miles. Mas lalo pa nang hinala ang kanilang fans nang i-post si Elijah sa kanyang Instagram stories ang litrato nila ni Miles kalakip ang sweet birthday message nito. Usap-usapan din ngayon online ang in-upload na video ng isang netizens kung saan makikita sina Miles at Elijah na nag-smack kiss sa kasal ng T V host comedian na si Jose Manalo. Bagamat wala pang kinukumpirma sa publiko sina Miles at Elijah sa kanilang pagbabalikan, para sa ilan nilang tagahanga ay sapat na itong ebidensya para masabing sila na ulit. Jericho Rosales and Janine Gutierrez. Mula sa isang work meeting patungo sa isang hindi inaasahang romance ang kwento ni Janine at Jericho. Ang dalawa ay parehong bida ngayon sa Kapamilya primetime series na Lavender Fields. At mula sa dating stage, Instagram official na rin ang dalawa. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Jericho sa paghayag ng real score sa pagitan nila ni Janine nang ibahagi niya sa kanyang Instagram feed ang litrato nila na kuha sa kanilang museum date noong October two. Kaugnay nito, naroon na sinabi ni Jericho na hindi niya inaasahan na makatagpo ng pag-ibig muli kay Janine. Inamin din niya na noong una ay nag-alangan siyang magkagusto at i-date ito dahil sa inakalang malaking agwat ng kanilang edad. Naniniwala naman si Janine si Jericho ay isang rare gem. Isang araw sa mga bagay na nagustuhan niya rito ay sobrang chill at down to earth. Sunflower ang minsang ginamit ni Janine na paglalarawan sa estado ng kanyang puso dahil siya nakakita na ng liwanag. Ginaya ni Jericho ang sagot ni Janine at sinabing sunflower din ang estado ng kanyang puso dahil gusto niya nakakakita ng liwanag. Xian Lim and Iris Lee. Sa kalagitnaan ng usap-usapang hiwalayan ni Xian at dating nobyang si Kim Chiu noong December twenty twenty-three ay siya namang paglutang ng pangalan ng film producer na si Iris Lee na tinuturong third party. Ang working relationship ng dalawa ay nakwestiyon at hindi maiwasang bigyan ng ibang kulay dahil sa iba't ibang sightings nila. Noong February twenty twenty-four, sweet sila na magkatabi sa isang picture taking na in-upload ng Watanabe Riding Development sa Facebook at muli noong March twenty twenty-four nang sila'y magkasamang naispatan sa Bangkok, Thailand. Mapapansing magkatabi parati sina Iris at Xian.
Hanggang sa noong buwan ng Mayo sa isang panayam, tuluyang kinumpirma ni Xian ang relasyon nila ni Iris at binigyang diin ang pagiging masaya nila. Kasabay nito ang paglilinaw niya na hindi third party si Iris sa breakup nila ni Kim. Mariin ding pinabulaanan ni Xian ang chismis na sila ni Iris ay lihim ng ikinasal at nagsama na. Dahil rin sa patuloy na pang-iintriga, sa ngayon tila mas pinipili ng dalawa na tahakin ang kanilang relasyon ng pribado. Kyline Alcantara and Kobe Paras. Nagsimula ang mga espekulasyon kung may namamagitan ba kina Kyline at Kobe noong kalagitnaan ng buwan ng Mayo. Ito ay matapos mapansin ang pagkakahawig ng kanilang ipinost sa kanilang Instagram account sa isang kilalang restaurant sa Makati City. Unti-unti naman nakukumbinsi na may espesyal ngang namamagitan sa dalawa dahil matapos ang hinihinalang dinner date nila ay muli silang gumawa ng ingay. Hindi inilihim ng rumored sweetheart sa publiko ang kanilang sweet moments tulad na lamang ng viral kandong video nila. Sa isang punto ay hinalikan pa ni Kobe ang balikat ni Kyline habang nakakandong ito sa kanya. May mga exchange messages din sa social media na may pahiwatig na may espesyal na mamagitan sa kanila. Hanggang sa noong nakaraang buwan, sa isang panayam, kinumpirma ni Kobe na dating na ang estado ng relasyon nila ni Kyline. Sinabi naman ni Kyline na siya ang unang nagpakilala kay Kobe sa kanyang mga magulang. Ayon kay Kyline, ito raw ang real deal. Ibig sabihin ay seryoso siya sa kanilang relasyon. Sunshine Cruz and Atong Ang. Makalipas ang ilang buwang bulong-bulungan, kamakailan lang ay tuluyan ang kinumpirma ng gaming tycoon na si Atong Ang ang relasyon niya kay Sunshine Cruz. Ang anunsyo ay ginawa sa episode ng Bilyonaryo News Channel noong December seventeen kung saan ibinahagi ng host na si Pinky Webb ang eksklusibong balita. Ang pagkumpirma ay kasunod ng pagkalat ng mga video ng kanilang halikan sa isang cockpit arena. Matapos kumpirmahin ni Atong ang dating rumors, muli siya nakitang nagkaroon ng tender moment kasama si Sunshine. Isang viral na video nagpakita sa magkasunod na pag-awit ng Bakit Ngayon Ka Lang. Dominic Roque and Sue Ramirez. Nauwi man sa hiwalayan ang kanilang relasyon ngayong taon, hindi nagtapos ang twenty twenty-four para kina Sue at Dominic na loveless na tila ba nahanap nila ang bagong pag-ibig sa piling ng bawat isa. Nagdulot ito ng sorpresa sa publiko lalo pat kagagaling lang nila sa breakup. Si Sue sa longtime boyfriend na si Javi Benitez, samantalang si Dominic kay Bea Alonzo. Kaugnay nito sa isang panayam kay Sue noong December one, inamin niya na nagde-date nga sila ni Dominic. Masaya at nag-e-enjoy nga raw sila sa isa't isa, pero hindi na siya nagbigay ng ibang detalye at sinabi na yun lang ang maaari niyang masabi sa ngayon. Samantala, dumalo si Dominic sa red carpet premiere ng M M F F twenty twenty-four entry na The Kingdom noong December twenty para suportahan si Sue. Sa red carpet ay inusisa ng ilang entertainment reporter si Dominic tungkol sa kanyang love life. Tinanong siya tungkol sa natatanggap na suporta sa tambalan nila ni Sue na Domin Sue. Una niyang sinabi na masaya siya at hindi direktang ibinunyag ang estado ng relasyon nila ni Sue. Hanggang sa tanungin siya ng isang reporter kung sila na ba. Sa kanya inamin na nagde-date sila.
Kiefer Ravena and Diana Mackey. Noong Oktubre, ginulat ng professional basketball star si Kiefer Ravena at beauty queen actress si Diana Mackey ang publiko ng dalawang magkasunod na balita. Ang kumpirmasyon ng kanilang relasyon na agad sinundan ng kanilang engagement. Mismo si Diana ang nagsapubliko nito na mag-post siya sa Instagram ng mga kuha ng litrato nila kung saan tinuring niya na best plot twist ng twenty twenty-four ang pagkakakilala kay Kiefer. Inilarawan din ni Diana si Kiefer bilang boyfriend na mapursige at maalalahanin, dahilan para mas lalo niya itong hangaan at mahalin. Tatlong araw matapos sa publiko ni Diana ang kanilang relasyon noong October thirty-one, inanunsyo naman ni Kiefer ang kanilang engagement na mag-post siya ng mga litrato sa Instagram na may caption na October to Remember. Fumiya Sankai and Kate Valdez. Kung dati tila sinisikreto pa nila ang kanilang real score, ngayon ay open na open na sila Kate at Fumiya na pag-usapan ang kanilang relasyon. Matatandaan na ang kanilang rumored romance ay nagsimulang pag-usapan noong Agosto matapos magbakasyon sa Hong Kong Disneyland para sa birthday ni Kate. At sa isang media interview noong October, sinabi ng dalawa na five months na silang magkakilala kung saan ay dalawang buwang magkaibigan at tatlong buwang dating. Ayon kay Kate, hindi akalain na magiging boyfriend niya si Fumiya. Unang araw niya nakita si Fumiya bilang isang mabuting kaibigan at ayaw niya sirain ang kanilang friendship. Naniniwala siyang mas matibay ang relasyon kapag nagsimula sa pagkakaibigan. Gayunpaman, si Fumiya raw ang unang nahulog sa nararamdaman nila. Napagtanto daw ni Kate na kaya niyang suklian ang nararamdaman ni Fumiya nang ipaliwanag nito kung bakit siya nagustuhan. Samantala, ibinahagi ni Fumiya na ang unang I love you na sinabi niya kay Kate ay hindi sa wikang Hapon, kundi sa Ingles at Tagalog na mahal kita. Barbie Imperial and Richard Gutierrez. Nagsimulang malink sina Barbie at Richard nang maispatan sila magkasama sa isang gastropub sa Westgate, Alabang, Muntinlupa City noong January twenty twenty-four. Ito ay matapos mahiwalay ni Richard sa estranged wife niyang si Sarah Lahbati. Bukod dito, ilang beses na rin silang namataang magkasama tulad ng pamamasyal nila sa South Korea at Rome, Italy. Ngunit tila hindi lang sa bakasyon magkasama ang dalawa. Nahagip din si Richard sa Instagram story ni Barbie habang sila ay nasa gym. Masasabing boto din ang pamilya ni Richard kay Barbie. Sa katunayan, noong August one, naispatan si Richard kasama ang ina nitong si Annabel Ramos sa twenty-sixth birthday party ni Barbie. Bago ito, namataan din si Barbie sa lamay ng sister-in-law ni Richard na si Alexa Gutierrez. At sa patuloy na pananahimik nila Barbie at Richard sa kanilang real score, ramdam na mukhang mas gusto nilang hayaan na lamang ang kanilang mga kilos na magsalita para sa kanila. Lou Yanong and Kirk Bondad. Hindi naman nagpahuli ang Filipino-German model na si Kirk Bondad at former Pinoy Big Brother eight housemate na si Lou Yanong na unti-unting isina sa publiko ang tunay na ugnayan. Buwan ng Oktubre nagsimula ang katanungan sa kung may relasyon ba ang dalawa matapos na ibahagi ni Kirk sa kanyang Instagram ang ilang larawan kung saan kasama niya si Lou sa kuha sa bakasyon nila sa Coron, Palawan.
Agaw pansin ang unang larawan nila sa loob ng banyo kung saan kumukuha si Lou ng selfie suot ang bathrobe habang nasa likuran naman niya si Kirk na nakatopless at naglalagay ng shaving cream sa kanyang bigote. Sa isa pang larawan, makikita namang si Kirk ang may hawak ng cellphone habang kinukuhanan ang wacky post ni Lou. May close-up photo din ang dalawa at kita sa mata ni Kirk ang matamis na titig kay Lou. Maliban dito, ibinida din ni Kirk si Lou sa pamamagitan ng kuha niyang video rito na nagpapakita ng magandang hubog ng katawan. May nauna na rin in-upload na video si Kirk kung saan makikitang nag-e-ehersisyo sila ni Lou. At sa Instagram post ni Lou noong October twenty, simple siya nagpabatid sa masayang lagay ng kanyang puso kapiling si Kirk. Ibinahagi niya mga larawan nila habang nasa isang island vacation at bakas ang sweetness sa isa't isa.